Mapayapang araw po sa ngalan ng mahal na Allah. Bago ko po simulan ang aking salita, Sidin binasila yansuru man yasha'u wa huwal azizul rahim. Rabbi awzini an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardahu wa aslih li inni tubtu ilayka wa inni minal muslimin wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Wa qul rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin waj'al li min ladunka sultanan nasira. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. The truth has come and falsehood has vanished. For surely falsehood is ever bound to vanish. Hindi po, maraming salamat sa mahal na Allah. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u biyadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layli wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Yan po para sa akin ang dapat na malaman nating lahat na tayo mga Muslim.
Bilang isang balik Islam, ako po ay lubusan nagpapasalamat na naimbitahan niyo po ako dito bilang isang sultan, Sultan ng Laguna. Hindi po kayang tawaran o bayaran ng kahit na anong katumbas na salapi ang karangalan po ibinigay niyo po sa akin. Pagpasensya niyo na lang po ako at medyo hindi po ako nakapaghanda sa aking kasuotan sa dahilang hindi ko po inaasahan na ganito kaganda ang ibinigay ng mahal na Allah sa ating lahat. Sapagkat may pinaghahandaan po kaming pagtitipon pa rin sa darating na Marso 28. Yun po yung pagtatatag ng New Philippine Sultanate of the Tagalog Region. Maraming salamat po kay Sultan, kay Kuya Sultan Abdul Gafur, sa lahat po ng mga kapatid natin na nandito at binigyan nila ako ng pagkakataon. Ang mahal na Allah po ang higit sa lahat na dapat natin pasalamatan sa ating pagtitipon na ito. Dahil kung hindi iniloob ng mahal na Allah, wala po tayo dito. Ako po bilang isang balik Islam, nangangarap ng ating bansa. Ang ating buong bansa ay magbalik Islam, magbalik loob sa Islam, sa mahal na Allah. Yan po ang misyon ng New Philippine Sultanate na gusto namin itatag, na gusto namin po kayong makasama lahat. Wala po tayong pipiliing tribo ng Islam dahil bawal po sa atin ang tribalismo. Wala pong Maranao, walang Tausug, walang Maguindanaon, walang balik Islam. Lahat tayo magkakapatid. Lahat tayo ay dapat magmahalan. Walang mas nakahihigit sa atin at walang dapat makalamang sa bawat isa sa atin. Yan po ang Islam. We shall promote equality among mankind. And this is in principle to the Islamic point of view that Allah has created for mankind, this earth and all that it contains. It is therefore the birthright of every human being to try and secure his share out of this world. Ang gusto ng Allah, lahat tayo ay magkaisa sa isang mapayapang paraan upang hikayatin po natin ang ating mga kapatid na Kristiyano na magising sila sa katotohanan na ang Islam ang totoong relihiyon na dapat kilalanin ng buong Pilipinas at hindi lang ng buong Pilipinas, kundi ng buong mundo.
We have to encourage all the people of the world to believe and realize that Allah, the one and only true God alone, has the right to be worshipped. And He alone is the God of all mankind. All mankind must turn to Allah for divine guidance. Gusto ko pong ganap na ipasok ang pagkatao ni Propeta Muhammad sa aking sarili, pero kahit kailan hindi ko po iyon magagawa. Dahil ang mahal na Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang pinakamamahal ng mahal na Allah. Para sa akin, hindi po importante ang pinag-aralan. Dahil kailangan malaman ng lahat ng buong kakristanuhan na hindi lang naman si Propeta Muhammad ang ating minamahal, kung hindi ang kanilang pinakamamahal na si Jesu Kristo. At kaya po tayo nagtitipon dito, hindi lang siguro para koronahan ang mga bay, sultan, dato at imam. Palagay ko may mas higit tayong dapat na tandaan na kailangan maipamahagi natin ang mensahe ng Islam sa bawat Pilipino. Na sinisimulan po ng United Sultan, Dato Imam and Bai of the Philippines. At kami po bilang sasamahan ng New Philippine Sultanate ay talagang nangangako ng suporta, ng buong-buong suporta ng USDIB, United Sultanate, Dato Imam of the Philippines. Sa ngayon po, wala pa tayong fundings, inaamin po natin yan. Pero sa pangalan ng Allah, Yadul Jalali wal Ikram, Al-Razak, Al-Malik, Al-Qudus, lahat ng kayamanan ibibigay sa atin upang masimulan natin ang ating dakilang hangarin na ibalik ang sultanato dito sa bansa. Yan po ang dapat na mangyari. Nakakaawa naman ang ating mga kapatid na hindi man lang namulat sa Islam. Islam is the complete submission to the will of God na hindi alam ng ating mga kapatid na hindi Muslim. Complete submission to the will of God at ang Allah ay Arabic word for the one and only true God, the Creator Almighty. Na sinabi nga ni Jesus, sambahin ng buong puso, buong lakas, buong pag-iisip ang tanging tunay at nag-iisang Diyos at Panginoon ng lahat sa Biblia. So hindi rin po alam ng ating mga kapatid na Kristiyano na ang Biblia mismo ay nagtuturo ng Islam at kung gaano kaganda ang Islam, at tayong mga Muslim ay lubusang nagmamahal kay Jesucristo. Yan po ay dapat at karapatan nilang malaman, lahat sila. Wala po tayong dapat piliin. Karapatan ng bawat taong malaman na tayong mga Muslim ay nagmamahal sa kanila at dapat nating ipahayag sa kanila kung ano ang Islam at kung gaano kaganda ang Islam. Ang Islam ay para sa kapayapaan, pandaigdig na kapayapaan. Hindi makakamtan ng Pilipinas ang tunay na kaunlaran at kapayapaan kung hindi sasamba ang buong Pilipinas sa mahal na Allah. Allahu Akbar. May gusto po sana akong basahin sa inyo na ginawa ng ating kapatid na si Maharaja Jibrail. Isang artikulo na patungkol po sa aming binuong organisasyon, ang New Philippine Sultanate. Okay lang po ba? Salamat po. The New Philippine Sultanate of the Tagalog Region Incorporated. Balik Islam. Pero hindi po dapat tawagin Balik Islam eh. Tama na tawagin tayong Muslim. Hindi po dapat tawagin Balik Islam. Muslim. Ano ang New Philippine Sultanate o NPS? Ang NPS ay itinatag na muli na Sultanatong Islam sa Katagalugan o Tribong Tagalog. Ika nga ni Maharaja Jibrail, na itinatag ni Raja Sulaiman noong ika-14 na siglo sa Kota Serudong, ngayon ay Maynila, Bansang Malaya, ngayon ay Pilipinas. Na may bagong sultan na muli ang mga Pilipino o mga Tagalog sa Katagalugan upang hikayatin ang mga Kristiyano at Muslim sa pangalan ng Diyos, Allah, ang pinakamapagbiyaya at pinakamaawain. Bismillahirrahmanirrahim. Na magbalik loob sa Islam, magbalik loob sa Allah. So ano ang ibig sabihin ng balik Islam? Ang balik Islam sa makabayang pananaw ay ang bumalik ang buong sambayanan sa Sultanatong Islam at kilalanin ang bagong sultan at ang mga sultan. Kasama na po ako siguro. At ang lahat ng mga sultan sa buong mundo. Ang balik Islam para sa mga Kristiyano ay ang tuparin ang utos ni Kristo. Na una ay ibigin mo ang Panginoong Diyos ng buong puso mo at ng buong kaluluwa mo at ng buong mong kalakasan. At ikalawa ay ibigin ang iyong kapwa na gaya ng iyong sarili, na ang tumutupad nito ay tinatawag na Muslim.
Ang ibig sabihin ng Muslim ay tao na isinusuko ang kanyang sarili sa kalooban ng Diyos, ang nag-iisa, Al-Ahad, ang makapangyarihan sa lahat, Al-Aziz, at tagapaglalang, Al-Khaliq. Al-Khaliq, Creator in Arabic, at gumagawa ng mabuti sa kapwa at sa lahat ng mga bagay na umiiral. Ang BALIK-ISLAM para sa mga naligaw na Muslim ay ang manumbalik sa Islam o manumbalik sa Quran at gamitin bilang gabay sa isip, salita at gawa upang makamit ang tunay na kapayapaan sa bansa. Na huwag panaigin ang tribalismo sapagkat walang tribalismo sa Islam. Ibig sabihin ba na lahat ng Pilipino ay dapat mag-Muslim? Yun po ang magiging karaniwang tanong. Lahat ng Pilipino na isinusuko ang sarili sa kalooban ng Diyos at gumagawa ng mabuti sa sangkatauhan at sa lahat ng mga bagay na umiiral ay karapat-dapat na tawagin Muslim. Ang pagyakap sa pananampalatayang Islam ay hindi sapilitan. Ang isa ay dadaanan sa proseso ng pag-aaral at karanasan bago niya ganap na tanggapin ang pananampalatayang Islam. Binigyan po tayo ng Diyos ng malayang kalooban na magpasya para sa kinabukasan ng ating kaluluwa. Si Jesus Isa ay ipinayo na subukin ninyo ang lahat ng espiritu kung ito ay sa Diyos. Ipinapayo na lahat na mag-aral ng turo ng Kristiyano at ng Islam upang makagawa ng marunong na pagpapasya. At sa palagay ko, dapat hikayatin talaga lahat ng mga Kristiyano na magbasa ng Quran. Ang mahalaga ay ang pagbabago ng ating bansa na magkaroon tayo ng nagkakaisang paniwala na may iisang Diyos. At binigyan niya tayo ng lingkod na sultan, ang isa na naniniwala na iisang Diyos, Al-Ahad, ang makapangyarihan sa lahat, Al-Aziz, at ang tagapaglalang, Al-Khaliq. At gusto na isuko ang sarili sa kalooban ng Diyos at gumagawa ng mabuti sa sangkatauhan at sa lahat ng mga bagay na umiiral. Yun po ang tinatawag na BALIK-ISLAM. Ito po ay isang artikulo na gawa ng ating kapatid na Kristiyano, si Pastor Jibrail, na inshallah sana po dumating ang panahon na bigyan na siya ng nur, ang nur ng mahal na Allah, ng liwanag para matagpuan niya ang tamang landas sa Islam.
Marami pong salamat sa inyong lahat. Hindi ko na po patatagalin pa itong aking salita. Nasabi ko na po siguro ang nilalaman ng aking puso. At yun lang po ang mahalaga. Ang kailangan lang natin ay ipalaganap natin ang Islam at malaman ng buong sangkatauhan na tayong mga Muslim ay para sa kapayapaan at para sa kaunlaran ng bansang Pilipinas, bansang Malaya. Alhamdulillah, Allahu Akbar. Maraming po salamat. Assalamualaikum warahmatullah.